Yan. Ating pabo kumakain ng dahon ng kamyas. So yan ay mga 3 months old. Tapos yung iba dyan, 2 months and 2 weeks. So wala yan nung nakaraan, yung dalawa na benta na. So ngayon pinapakain natin naman sila ng dahon ng kamyas. So after natin sila pakainin ng Bio 3000, so ito naman yung ating pinapakain. So namiss nilang kumain ng dahon ng kamyas. Yan, kita nyo na, ayan, 3 months na yung malalaki na yan. Tapos yung maliliit, no, 2.5 months ito nito. Yan. 2.5 months. Ito, nagkabulutong yung isa na yan. So ngayon, magaling na siya. Nilagyan natin ng langis yung sa may bandang mata niya na may sili. So nawala yung bulutong. Na syempre, dahil na rin sa tawag ito, Premoxil, isa rin yun, nakatulong na rin. Tapos yan, lakas silang kumain ng ano, dahon ng kamyas. Lalo na yung bunga, yung pinaka bunga ng kamyas, yung kamyas mismo. Yan, favorite din nila yun. So sinanay natin sila mula nung nag 2 months, sinanay na natin silang kumain ng dahon ng kamyas. So paunti-unti napansin ko, paunti-unti nilang kinakain yung mga dahon. Tapos ngayon, sanay na sanay na sila. So namiss nila yan. Grabe yan, ubos yan. Mamaya paunti-unti, eh, no? Tingnan nyo kung gaano sila kalakas kumain yan. So syempre, alam naman natin yung dahon ng kamyas sa yung bunga niya ay mayroon din vitamins. Kaya maganda rin yan sa pabo tapos sa manok. So next time naman, ihahalo natin yan sa dito sa pakain nila. Tulad nung ano, tulad nung darak. Tapos syempre ihahalo din natin sa feeds pag may pagkakataon. So nagputol tayo ng dahon ng kamyas yung pinakadulo para kahit paano eh hindi na siya tumaas. Yung tamang taas lang ng puno niya. Ayan o, lakas niya kumain. Ayan o, ang galing na yung bulutong niya sa mata. Grabe. So, ano, ito yung pinakamaliit. Babae ata. Tapos ito, lalaki yan. Diba? Lakas kumain ng dahon ng kamyas yan. Lahat sila. Pati yung dalawang nabili, lakas din kumain ng dahon ng kamyas yun. Sunod naman, subukan naman natin na pakainin ng napir. So paunti-unti, try natin kung yung ibang dahon na maging pamilyar sila doon para kahit papaano maging tipid na rin sa pakain. Tapos mate de agua, kung may makuha tayong mate de agua, tatry na rin natin ipakain yun. Paunti-unti lang. Tapos syempre pala, yung kinakain din itong mga pabo natin, itong ano, dahon ng malunggay, isa rin yun. Nakain din nila yun. Pero napansin ko, mas malakas silang kumain nito. Yung dahon ng kamyas, mas gusto nila to. Ayan, di ba?
Siyempre, update sa ating mga alaga. Ayan yung mga pato. Tapos ito yung gansa. Babae. Tapos ito, yung lalaki na gansa. Tapos yun, yung Rhode Island Red. Tapos yung iba, yung crossbreed ng Ayam Cemani sa Black Australorp nandyan. Tapos nandyan din yung ating Bengala. Nag-iisang babaeng Bengala. Ayun o. Tapos yung ating pabo. Diyan. Yung ano, ito yung mga sisiw. Tapos ito yung ating ano, isa rin natin pabo na tawag dito. Ano bang breed nito? Yan, babae yan. Baka next month, pabreed na natin yan dun sa malaking yun, si Bonbon. Tapos ito, si Buning. Ano na yan, ito, mangingitlog na rin yan. Baka next week, sa katong isa, mangingitlog na yan. Tapos ito, ano ito eh, crossbreed naman to ng Ayam Cemani tapos native na manok. So medyo andito siya nakahiwalay kasi naka-quarantine siya, may sipon. So iniwalay na natin. Matagal-tagal din gamutan nito. Nakaraan magamatay nito ngayon, ayun oh. Kasi medyo ano, hindi ko alam kung ano eh. Pero ano eh, malakas naman siya. Malakas din kumain. Yung mata na lang po ng problema kung maayos pa yan. Di ba? Mga pabo natin. Mga breeder na pabo. Yung isang babae, binenta na natin. Grabe, laki na ni Bonbon. Itong ano natin, isang taon na to sa atin. So siya talaga yung ating pinaka-breeder, yung lalaki. Tapos yung isang si Ibonin, yan. Isang taon na rin sa atin yan. Ayan. Isa naman si ano, isang pabo naman, anak niya yan. So wala mang problema kung nakastahan niya yun. Kasi bali mangyari line breeding, wag lang magkapatid. Laki ni Bonbon. So yan yung update sa ating farm. Ito, yung malunggay, tayo tayo dyan. Tapos yung ito, mulberry. Maliit pa. So ito, pagkain din to ng ano, ng tawag dyan. Pagkain din ng mga alaga natin, mulberry. Ito, may native na manok. Ito, mga crossbreed ng ano yan. Ng yun, ito, crossbreed ng Black Australorp. Tapos ng Ayam Cemani. Ayan, mga ano, 3 months. Malakas yan. Oh, diba?
Itong breed, nakalimutan ko anong breed to. Pero magandang breed din yan. Babae yan. So, ready natin yan next month para dun kay Bonbon. So, yun lang. Update sa ano. Diba? Ayan o. Paubos na yung dahon. Ayan. Yung favorite nila. 6 na piraso yan. So, balak kong benta yung lima dyan, tapos magtitira ako ng isang lalaki. Ito, baka ito itira ko eh. Pinakamalaki. Ayan. Yung isa sana kaso nabenta na yun. Ito kasi nung nakaraan, ito sana yung ibibenta ko. Kaso may sipon. May sipon siya. Kaya yung isa lang nabenta ko, yung pinakamalaki. Pero yan, magaling-galing na yan. Diba? Kanina puno yan. Oh. Ang dami niya kanina. Ayan, tignan nyo naman kung gaano sila kalakas sa dahon ng kamyas. So yun lang guys. So palike na lang and pa-subscribe. Have a nice day.